Isang cobra ang naghunos sa pintuan ng isang silid-aralan na labis na ikinabahala ng mga guro at magulang. Kasama si Sam Tuklaw at Super Kokok ay hinanap namin ang nasabing ahas.
Sino po nakakita nung ano, nung pinagbalatan?
Si ate po.
San, saan yun nakita mismo? Di, dito lang siya nagbalat.
Ito po, tinakpan na po yung butas dito oh, na pinanggalingan po yung sobra.
Pero yung isa malaki. Dito nakuha yung ano, yung ulo. Eh, malaki.
Ah, ah, yung malaking hunos, diyan nakita.
Oh, dito sa
Pagbukas ng anak ko, di niya nakita. Pero nung dumating yung mga estudyante ko, nakita nila dyan sa may gilid, ginanon nila kaagad, kumalat doon.
hinatakin nila.
Ibig sabihin, gumagala-gala lang dito yung cobra, ano?
Nagiba na kasi yung punsurong eh.
Ah, may giniba kayong punso.
Oo.
Meron po, malaki. Marami daw sila nakitang itlog na malapit ng mapisa.
Malaki. Maraming itlog.
Oo.
Kasi may ano na siya, may baby.
Dito tayo. Ah. Ba't may division? May bakod-bakod. Eh! Ah, aray. Saging for you, mo kapuno. Mm.
Hindi mo pa dinala lahat.
Eh, may sumisigaw doon. Meron.
Ay, ay, layo, layo, bata, layo.
Galing sa loob.
Saan pumunta ngayon?
Nasa loob ako eh.
Sa ilalim ng flooring.
Para.
Na?
Para.
Ah, pumasok dyan.
Yari.
Ba't nagalaw mo agad at lumabas?
Ganda lumabas oh. Pero dito walang umano dito.
Saan ang Saan siya lumabas? Ay, ayun. Yan, dyan siya lumabas.
Oo, ma'am.
Ay, dapat pala may nag-abang dito kasi dyan din nanguha yung pumunta rito na marami daw silang nakuha. Dito rin.
May nanguha na dito?
Noong matagal na po yun. Nasa isang taon na siguro. Mga pandemya po noon eh.
Bagbag flooring.
Bagbag. Ah, patay.
Paano siya mapapalabas dyan?
Meron palang namatay na sisiw na manok yata dito, oh. Kinain siguro ng cobra.
Bakit kasi sila? Ay. Ay. Ito kasi. Oh. Ay. Ito yung mga, ito kasi yung ugali nating mga Pilipino, mga lumang gamit, kalimitan, hindi na nga ginagamit. Malamang sira na yung iba. Itinatambak na ganyan, kaya tuloy binabahayan ng cobra.
Sa loob. Doon tita, sa likod.
Hindi naman, siyempre, nag-okay sila eh. Hindi naman pinatong lang yung flo, yung yung ano lang. Andito na sigurado yun.
Konti lang, konti lang, konti lang yan, isang semento, kaya lang ang problema nyo yung buhangin.
Maraming buhangin po dyan.
Isang semento, dalawang daan. Alalahanin po ninyo, isang antivenom, three thousand five hundred kay Lumang.
Marami tayong...
<laughs> Magtawag kayo, wag kayo, wag kayo, wag niyong, wag niyong papaluin. May peligro din 'yon. Marami nang namatay sa, marami nang nadisgrasya sa akala nila madali lang patayin ng ahas.
Ay, tamim na eh. Rumor na na. Huwag kang George.
Wala.
Ngakit ni Duyan.
Walang tubo yan eh, tagusan lang yan.
Ito bali diretso lang sa loob nito, no?
Oo, walang tubo yung C R na yan.
Mamaya!
Walang hose.
Wala pa rin.
Di ba ikaw yung galing dito kanina?
Oh, dito. Oh, nakaseparate po to.
Ah.
Bodegang karton to.
Pero yung ito dito, sigurado ka wala din dito?
Wala po. Kasi dyan din ang galing si Kuya Sam, yung ikot lang po.
Ah.
Yan po. Ah, pumasok dyan.
C R. Ah, open pala. Open pala dito.
Baka basag na kaming basag to, nandito lang pala. Yan lang. Wala po dito.
Oo. Kalinis niya, ang tagal ko nga naglinis mag-isa dyan kahapon.
Dito, pwede ko pa kuha ng cobra. Ano ba't sa man din?
Ah.
Ano pati sa man kaya sa loob?
Kenya.
Oo.
Wala, siguro.
Kenya ta.
Eh, bilisan niyo yan. Kain muna ako.
Ay, mga kuya, merienda po muna. Hindi kasali yung use.
Hindi na ko kuya yung pan, snake. Na? Pero ito yung sala.
Pero nasilip nyo na kanina? Hindi nyo pa nasilip kanina? Kala ko nakita nyo.
Hindi, um, ano lang dyan, dumiretso sa butas. Marami kasing butas ng flooring eh. Pe, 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 pedaan, pedaan, pedaan. Pe, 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 pe.
Hindi, hayaan nyo lang. Meron, meron din lang ako.
Ulit.
Sige. Sige, sundot lang. <laughs> O, sabi, sabayan nyo, shout out! <laughs> Buong, buong building. Nakapaligid sa buong kwarto yung mga yung mga nanonood. Lahat sumusundot sa lungga. Ma?
Malaking bi, ano to, basaga.
Malaking basagan.
Buti sinamahan natin si boss LAR, kundi na rin, Diyos mo hindi na makakawin buhay.
Ah, hindi naman ako magbabasag kung ako lang mag-isa.
Asan?
Yan lang din.
Bigla dito nakita ko. Nasa ilaw.
Ilaw daw, ilaw!
Flashlight, flashlight!
Flashlight daw, flashlight!
Oh.
Oh.
Abay, kasali na kita. Nagpalitan, man!
Ay, lilinis ka ako. Kita na sa
Ah, nasa likod ko ya.
Ay, ito, ito, ito.
Oh.
Okay.
Oh, madayo kayo.
Ulim na yun.
Madayo kita!
Ha?
Hoy!
Nasa loob nito.
Hoy!
Nasa loob nito.
Nagkamali dati panangkuta.
Ayan o. Pumasok sa ila, sa loob ng ano.
Ha?
Nasa likod ng...
Akala tinignan mo na ka.
Hindi, siyempre sabi mo, lumabas. Hindi po, babae, babae.
Kaya yung lalaki yan.
Meron naman talagang pinagdaanan dyan.
Hmm.
Posible galing dito, ganon.
Oo, dati.
Wala. Minus point, Super Kokok. Unang-una, tinignan mo na yun kanina. Pumasok ka na dun kanina. <laughs> Bagay, dalawa tayo.
Yung kahon lang po yung tinignan ko eh.
<laughs> Ito lang po, isa sa gusto kong ipakita sa inyo ngayon, yung talagang totoong characteristics ng cobra. Pagkilala nyo sa cobra, paano? Sabihin ko na, matapang, traidor, uh, mabilis, susugurin ka, papatayin ka. Yun ang unang ipapakita ko sa inyo na mali. Titignan natin. Dapat kung totoo yun, pag, ini, pag nilagay dito sa harap ito, manunugod agad. Tignan natin kung manunugod. O sige. Nana. Sumugod ba? Hindi naman ano. Mabilis ba siya? Parang hindi naman ano. Nangangagat po ito sigurado. Pag pinrovoke. Sa wild, kakagatin po kayo nito kung aksidente nyo siyang maapakan. Pero hindi po mangyayari kahit kailan nagagapangin kayo nito patalikod at sasagpangin kayo. Yung sina madalas sinasabi sa akin, oh, ang dami na na ano ah, ilan na nga yung na-publicize sa T V na natutulog, kinagat. Kahit anong movement po, naligaw po yung ahas doon sa loob, nakapasok sa, sa higaan ng natutulog. Kahit anong movement po ng living object, kaaway po sa kanya yun eh. Threat po kahit anong movement. Kaya kahit po tulog siya at gumalaw, talagang kakagatin po siya kasi hindi naman po niya alam. Uh, ngayon gagalitin natin. Oh. Formal lang siya, di ba? Oh. Nananakot lang siya. Hindi siya susugod talaga. Nasaan dyan ngayon yung sinasabing traidor ang ahas? Di ba? Sana nung tumalikod ako, sinagpang na ako. Ganyan lang po yan. Hindi po yan, hindi po totoo na nanunugod yan. Tapos, ang kamandag po niya, neurotoxin po. Ang ibig sabihin, inaatake po niya yung central nervous system. Pagka po nakagat ng ahas, uh, pagka ten to fifteen minutes po, karaniwan, bibigat na yung mata ng pasyente, titigas yung panga niya, mahihirapan po siya lumunok, hindi siya makakapagsalita. Unti-unti mahihirapan po siyang huminga, mawawalan ng balanse. Karaniwan po, in thirty minutes, babagsak po ang pasyente. Pag hindi po bumagsak ang tao na nagsasabing nakagat siya ng ahas, hindi siya bumagsak sa loob ng thirty minutes, either nakagat po yun ng mamamalaka, nakagat po yun ng ahas tulog, nakagat po yun ng ahas kalabaw na, na tinatawag nyo dito. Nakaraniwan, nandyan po yan sa paligid. Maari pong yun ang nakakagat sa kanya o hindi man siya talaga nakagat ng ahas, maaring nat natinik.
Pinaka-safety po na gawin dito, lalo na school, kahit po sa mga private na, na ano, bawa, mga bahay, huwag po ninyong ito-tolerate na may nakikita po kayong mga lungga ng daga. Yun po yung sinusundan nila. Kahit po yung mga guwang sa ilalim ng flooring, ah, takpan po ninyo. Mas malaki po yung gagastusin nyo pagka may nangyari ng aksidente kaysa po dun sa bibili tayo ng konting simento para takpan yung mga dapat takpan. Gusto po nila yung mga ilalim ng flooring. Basta ito po lugar nyo, natural habitat po ito ng mga ulupong, kaya hindi po natin maiiwasan na mangyayari at mangyayari po na merong mga ganitong maliligaw sa inyo. Kaya po kayo hindi nyo nakikita yung talagang ugali niya. Antimano makita nyo, panghampas agad eh. O kagaya niya, no, pumoporma siya, o isang pukpok lang, patay po yan. O, o sige, wala na po kayong tanong.
Ano pong tanong? Para masagot lahat.
O.
Sa Pingilan Met.
Yan yung ginawa niya, pwede siyang makagat.
Tapos may tanong ata si ma'am.
<laughs> Yes, madam.
O, tingnan niyo po, malaki po yung cobra, pait lang po.
Sir, kagaya po niyan, nakaganon na, nakabukangkang na yung ganto niya. Halimbawa, eh, biglang, hindi namin alam na may ganyan, biglang dumaan, hindi ka ba basta-basta tutukain yan?
Eh, hindi, hindi rin. Basta may distansya ka, wag mo lang siyang maapakan. Threat display yun eh. Aangat lang siyang ganyan pagka felt niya na merong predator at mahirap niyang takasan.
Hindi po ba mostly pag may ganyan, sabi nila tumutuka ka agad, lalo na yung mga bata tumatakbo, ganun, hindi niya hahabulin.
Eh, yun nga, yun nga, maling paniwala nga yun. Pagka naka-encounter yan ng tao, ang una talagang gusto niyang gawin, lumayo. Tatakas po siya. Kasi takot na takot din yan sa atin eh. Mas takot na takot yan sa atin. Mas malaki yung takot niyan sa atin kaysa takot natin sa kanya.
Salamat po.
Boss Lar, saan nyo din pinakakawalan niya?
Hmm. Uh, sa mga protected area po. Dito po, karaniwan po sa... <laughs> Basta protected area. Tuturo ko sa magagalit naman sa akin yung mga taga doon. <laughs> Pero ano po yan, binabantayan po yun ng mga forest ranger. Pag doon ka pa nakagat, siguro namumutol ka ng puno. <laughs> uh, mm. Nga, ba, na wala na pala. Ha? Ah, sige po, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.